Kanina pa kami nagkaroon ng discussion dito.
Well, wala naman, Mr. Chairman, except that as a mathematician, I'm interested at looking at the rate of success in hitting the lotto jackpots, Mr. Chairman.
Meron pong nanalong isang tao sa 600, I think this the other day, 680 something million. Okay. Ang tanong ko po, yan ba yung sa online nanalo o yung sa betting station?
Over the counter po yan, yung sa traditional betting.
Hindi, sa E-Lotto ba ito o yung sa Lotto agent station?
Last night po, Mr. Chair, it was 698 million ang pinatinamaan po.
Kaya nga po, yung tumama na yon, saan po siya bumili ng ticket?
Sa E-Lotto po.
Sa E-Lotto. Good. Now, sa executive session, I need to know kung sino yung nanalo. Kasi nga po, meron mga balita nakarating sa amin na katropa nyo na po yung nanalo. Totoo yan. Kaya ako na-brought up yan kasi inopen up ni Senator Koko yung tungkol sa mga pagpanalo-panalo na yan. So, mamaya mag-executive session tayo para masiguro na talagang hindi po katropa ninyo. Kasi yun po yung kumakalat na balita ngayon na hindi ko pinakinggan. Remember, hindi ko tinalakay yan until sa dumating si Senator Koko. So, kailangan ko yung pangalan, identity nung nanalo. Especially sa E-Lotto plus siya nanalo. Kasi meron pong balita, 30 million na po ang ininvest ng tropa ninyo para manalo doon sa 690 million na yan. Pero yan po ay, syempre, yan po yung sabi-sabi nila. Para maalis yung sabi-sabi na yan, mamaya po sa executive session, gusto ko malaman yung identity ng taong yan para makagawa kami ng mga research, kung kinakailangan mag-hire ako ng private detective para masiguro na hindi connected sa tropa ninyo itong nanalo. Kapag halimbawa, after mag-hire ako ng private detective at na-trace na talagang, ay, lumitaw na talagang hindi galing sa inyo, then sasabihin ko rito na yung ay chismis lamang, walang katotohanan. Pero pag lumitaw sa ginawang investigasyon, I might even use the NBI, DICT, private detectives, CIDG, lahat ng mga agencies ng gobyerno para gumawa ng cross-checking, LTO, PSA, kung connected ba o hindi, or SEC, connected ba o hindi sa mga kasamahan nyo dyan sa PCSO, itong nanalo. So mamaya sa executive session, yun nga, Senator Koko, nakakapagtaka nga. Marami nagtataka, syempre, especially yung mga mananaya na ang bilis na manalo ngayon sa PCSO, especially na the fact na hindi naman pwedeng sabihin kung sino yung mga nanalo, pwede naman nila itago. Plus, pagdating po dun sa online, sila naman may control ng computer system na yan. So, madali na nilang i-hocus-pocus. Yun po yung sinasabing hinaing na marami mga mananaya. Okay, yung sabi niyo this December, tinamaan yung 642, 649, 645, 655. Are these all from E-Lotto?
Hindi po, last night lang po yung E-Lotto.
Ilan po yung tumama sa E-Lotto out of this 1, 2?
Isa lang po, yung kagabi lang po.
Okay. Itong picture na ito, very controversial ito ngayon sa social media. Edited daw ito.
Yes, Your Honor.
Edited. Bakit kailangan i-edit?
We have to protect the identity of the winner. Meron po nagreklamo sa amin one time, we covered the face, eh yung damit naman po, ay nakilala. So, nagreklamo siya, sana naman daw po, wag ipakita naman po yung damit. So, yan po ang reason niyan, and I agree, it's a very poor editing, pero the objective is to conceal the clothing na ma-identify sa kanya.
So ibig sabihin, so inamin nyo, inedit to, pinalitan yung clothing.
Opo.
Bakit kinakailangan palitan ang clothing?
Again, part po yan ng pag-conceal kasi na-identify po yung damit. For example, kung at that day, yung mga kapitbahay po, eh, oh, yun yung suot niya, ganyan. Or kung nakapag-selfie siya, meron yung pong nagreklamo sa amin, favorite clothes daw kasi, kaya nalaman siya. So, Your Honor, if there is something to apologize, it's the poor editing. But I think it has served its purpose of concealing the identity, Your Honor.
So at least inamin nyo, ayan, marami kasi mga nagtatanong, nagsabi, purang pagka-edit. So inamin nyo, edited ito.
I'm sorry, we're not very good at editing the clothes.
Pero yung tao hindi edited.
Hindi po, totoo po yan.
Tunay na tao to.
Tunay na tao po yan.